Hi guys, good afternoon. So for today's video guys, magluluto ako ng sinabawang isda. Kasi nagki-craving ako ng sinabawang isda kasi medyo masama yung pakiramdam ko at absent ako sa work. Kaya magluluto ako guys. Uh, nag-order ako online sa supermarket. Tag fifteen seventy-seven yung kilo. fifteen dirham. Or ewan ko kung magkano yan sa Pilipinas. Basta times fifteen dyan pesos. Yan ang presyo. So, isang kilo siya almost. And then, lamas. And everything. Din nagluto rin ako ng rice. So, mga ingredients dyan, common guys. Mga binisayang lutong isda. Sinabawang isda is ito. Bawang, aho, bawang, luya, at luya, bawang, sibuyas. Then, bumili rin ako ng chili. Green chili para pang anghang sa isda. Magkano to? Nasa one lang. Ito yung green chili. Din may tanglad din para masyad, para mas malinamnam yung sabaw na. At may luya din tayo guys. Kaya mas lalong, pero kunti lang gagamitin ko nito kasi ano masyadong madami. Ito lang. Din ang tawag dito yung green chili, mga ganito lang siguro karami. Then itong isang lemongrass or tanglad. Meron pang isang naiwan, so next time na to i sa i ano gagamitin sa next na luto natin. And then para may vegetables at dahon-dahon, bumili rin ako ng pechay. Yung pechay dito is one dirham lang per bugkos. Ito, pechay. Dalawa yung meron ako para maraming gulay. And then magsa-start na tayo for making some So slicein natin tong mga lamas. Luya, sibuyas, uh, bawang, then tanglad, and green chili, and then pechay. Or pwede rin kamunggay guys kung meron kayong kamunggay. Kahit anong dahon pwede nyo i-ano, isabaw. So, ang kamunggay kasi dito is, malunggay is napakamahal. Buti pa sa Pilipinas, sa tabi-tabi lang, pwede na tayong kumuha sa ating mga garden. Eh dito, halos lahat binibili na. Mahal pa ng kamunggay dito. Sa atin, nasa tabi-tabi lang. Sa Pilipinas, nasa tabi-tabi lang, pwede na tayong magtanim at tutubo na yan ng madali. Dito, bibilhin mo kasi mahal dito yung ano, malunggay. Hugasan ko to guys, masyadong madumi. Pipiliin natin tong ano, yung magandang dahon kasi hugasan ko pa to. Ayan. Ito, ano natin to, uh, ikakat. Pero dapat ay ano mo. Yan. Inuubo kasi ako guys. Medyo may lagnat din. Kaya dito uso na yung flu. Kasi sa papalapit na ang winter, medyo malamig ang panahon going to December.
Pabago-bago na yung panahon, kaya tinatamaan tayo minsan ng flu. Yung lagnat, sipon, at saka ubo. Kaya health is wealth. So kaya, kaya gusto kong magsabaw, maghigop ng sabaw. Simple lang tong pagkaluto guys. Kasi binisayang style to. Parang ano ba, sinabawang isda, tinulang isda, parang ganun. Pero ang style ko is, ipakulo lang natin sa tubig, yun lang. Lahat lang ipakulo, ilagay lahat ng ingredients. Then, pakulo lang until na okay na, luto na, kung okay na yung lasa. Wala nang problema. Luto na yan, pwede nang kainin. Madali lang tong lutuin. Basta prepare mo lang yung kompletong uh, ingredients, okay na. So, ito yung isda na binili ko guys. So, prepare na ating mga ingredients. So, ito yung isda na ang tawag dito, red fish daw ang tawag sa kanila. Kasi nga pula, di ba? Parang lapu-lapu to sa atin, no? Basta isda sa bato. Masarap tong isabawan eh. Ang kilo nito is fifteen dirham. fifteen dirham dito sa Dubai. So, ito lang eh, ano ko yung itong tatlong ulo. So, yung buntot, i, i ano ko muna, i-ref ko muna para sa next luto, lulutuin ko yan. So, ito lang munang ano, masarap to lutuin pag ano eh, pag ulo. So, ako na, ako lang naman ang kakain. So, ito lang tatlo. Pwede na, marami na to. Tapos mamayang gabi, lunch kasi ngayon. So, yan. Luto na tayo guys. Okay, prepare na natin. Then ito, i-ano ko to sa ref, i-fridge. So, ito na nga guys, pinano na natin dito yung pinabukal, yung isda. Nagpainit na ako ng tubig. So, later on, lagyan natin ng asin at mga spices niya. Later. Ito na yung isda. Lagyan natin ng asin. Asin. Pwede na natin lagay ang mga lamas guys. Kasi pwede na natin itong isabay. Luto.
Itong tanglad. Ito lang, simple lang guys. Ihalo lang lahat. Ihalo lang mga ingredients. Pabukalin lang ng konti. Pabukalin lang hanggang maluto. Hanggang maano yung ingredients. Wala kasi itong takip tong ano na to. Pwede na natin lagyan ng magic sarap. Sobra kasi yan magic sarap kaya lalagay ko na lang. And then later na yung chile pag malapit nang maluto. And then itong dahon last na to. Yan lang. Pagkatapos niyan, bukal lang and then luto na. Then tikman mo lang kung tama lang yung alat or something. Eh, pabukal muna natin ng mga ten or fifteen minutes. And then, ilagay na natin ang chile, green chile para medyo maanghang. At saka last na tong dahon pechay. And then, another three minutes or two minutes. And then, luto na. Luto na rin itong rice ko. Yan, luto na. Later on, kain natin yan mamaya. Prepare na natin. So, iba pa rin guys yung makapagluto ka ng lutong bahay. Kasi, uh, talagang ma malalasa mo yung lasa na gusto mo. At saka makasave ka rin kasi marami kang maluto, at least may kain mo sa next meal mo. Unlike kung bibili ka ng ano, bibili ka ng pagkain sa labas, medyo magastos. At hindi mo alam or sure kung paano niluto or malinis ba ang pagkaluto. Pero minsan nag bumibili ako sa labas pag emergency, pag hindi ako nakapagluto. Pero mas prefer ko makapagluto. Nakalimutan ko palang kamatis guys. Walang kamatis. <coughs> Pero okay lang yan kahit walang kamatis. Yung kamatis kasi pang paano rin, pangpalasa at pangpaasim. Ito mayroon na itong mga ano eh, luya, okay na to. So walang problema kahit walang kamatis.
So may chili naman, so okay na yan. Masarap na rin yan. Lagay na natin tong green chili. Yan. Ang pasarap. Green chili. And pabukal natin ng mga ilang minuto. So tikman na natin ang lasa ng sabaw guys. Medyo mainit talaga. Kung okay ng lasa, ilagay na natin ang dahon. Depende sa inyo kung anong dahon ilalagay nyo. Sa akin, petsa yung nabili ko. Okay na guys. Masarap. Talagang gusto ko talaga, lalo na pag may sakit ka. Yung medyo may sabaw talaga ang gusto mong kainin. Medyo maliit kasi yung ano kaldero ko dito. Tingnan mo guys, umaapaw na yung sabaw. Dahil sa dahon, meron pa nga sa on dahon. Siguro ito lang siguro kasi konti lang, mapadami yata yung ano ko. Pero sayang yung ano gulay, i-, i-, ano ko na lang, ikasya ko na lang kasi yung kaldero ko maliit. So ikasya ko tong, madali lang kasi itong maluto. Yan. Ikasya na lang natin tong ano guys, dahon. Kasi sayang din naman. Sana hindi siya mag-apaw. Umapaw na yung dahon. Pero masarap to kasi maraming gulay. Ay, kasya naman pala eh. So, hintayin natin magbukal siya at least mga five minutes. And then, okay na yan, luto na. So, ito guys, bukal na. Luto na to. Tikman natin. Ang ating ano, let's eat. May bahaw ako, so kakainin ko to. Ang sarap. May gulay.
Sarap humigop ng sabaw guys. Halika, kain na tayo. Sarap. Ang sarap guys. Panalo to. Lalo sa maulan-ulan na panahon, tiglamig na, masarap humigop ng sabaw. So dito lang guys, at madali na siyang lutuin. Follow the steps lang. Depende yan sa pagkaluto ninyo, basta masarap lang. And don't forget to follow my social media account, Russell's Diary on YouTube, and I have my account in Instagram and Facebook, Russell Alolino. See you guys!